Opisyal ng B J M P, patay, labing apat sugatan sa aksidente sa kalsada sa Camarines Norte. Narito ang NEWSCOOP ni Christine Belen.
Isa ang nasawi habang labing apat katao ang sugatan matapos masangkot sa aksidente ang kanilang sinasakyang transport vehicle sa Barangay Bautista, Labo, Camarines Norte. Isang Bureau of Jail Management and Penology o B J M P officer, sampung persons deprived of liberty o P D L at apat na B J M P personnel ang mga sangkot sa insidente. Ayon sa Labo Municipal Police Station, patungo ang sasakyan ng mga biktima sa Daet mula sa Labo para sa pagdinig sa korte. Habang papalapit ang sasakyan sa lugar, biglang tumawid sa highway ang isang tricycle at huminto sa gitna ng kalsada. Sinubukan ng sasakyan ng B J M P na iwasan ang tricycle dahilan para mawalan ng kontrol ang driver nito at tumagilid ang sasakyan. Mabilis namang naidala sa ospital ang mga sugatan. Samantala, tinutugis na ng mga pulis ang tricycle driver na tumakas matapos ang insidente. At yan ang aking NEWSCOOP. Ako, si Christine Belen, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.